Hi guys, for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano tayo gumawa ng homemade lechon manok na gamit ang ating turbo. Siguraduhin lang guys na maayos ang pagkalinis ng ating chicken bago natin ito i-marinate. I-rub natin ito ng asin guys. Kailangan siguraduhin natin na hanggang loob ay lagyan natin ng asin para yung lasa niya po ay talagang manunuot, hindi matabang yung ating chicken. Kasi yun ang ating pang-marinate guys, yung kanyang timpla, yung asin. Tapos maglagay tayo ng paminta. Meron din tayo ditong peppercorns, meron tayong tanglad, meron tayong sibuyas na dahon guys. Uh, maganda yung sibuyas na dahon kasi mabango siya at saka malinamnam din. So, ayan, lalagyan natin ng asin sa loob ng manok. Tansyahin nyo lang guys, yung alam nyong hindi naman magiging maalat yung ating chicken. Para nag-iihaw lang tayo ng isda, ganon. Basta i-rub natin mabuti guys. At ayan, ilalagay na natin yung ating tanglad sa loob mismo ng chicken. At ilagay na rin natin itong ating sibuyas dahon. Ayan. Sobrang bango nito guys at malinamnam talaga yung sibuyas dahon. Maganda yung ano sana guys, yung maliliit na sibuyas yon. Yung maninipis na mahahaba. Yung sibuyas mura ba tawag doon? Yun, ilagay mo marami. Sobrang sarap. At lagyan mo rin ng pamintang buo sa loob. Para mas maging masarap ang ating chicken at may kunting sipa, di ba guys? So, ayan. At maglagay rin tayo ng paminta powder sa labas naman ng ating chicken. Ayan. Katulad lang din ng asin guys, i-rub nyo lang din yan. So, kailangan lahat ay malagyan mo. Huwag kakalimutan guys dahil importante ang ating mga pampalasa. Kahit kaunti lang yung sahog sa loob, importante may lasa talaga yung ating chicken kasi yun ang manunuot kapag naluto ating chicken. Yan yung manunuot dun sa loob ng ating laman ng chicken yun. At guys, ito ang isang sikreto para maging mas masarap yung timpla ng ating chicken. Kailangan meron tayong kaunting sugar. White sugar or brown, it's okay guys. Kahit ano, basta sugar. So ayan, i-rub din natin ito sa loob at sa labas ng ating chicken. Alam mo kasi ito yung nagbibigay ng medyo matamis-tamis na lasa. Ang asukal ang nagbabalanse ng timpla, ng alat, at ito ang nagbibigay din ng linamnam. one tablespoon is okay na guys. At i-marinate na natin ito guys ng thirty minutes or overnight, okay lang. Basta at least naka thirty minutes siya para talagang manuot yung ating mga tinimpla dito sa ating chicken. So ito na yung ating turbo guys. Ang turbo naman ay hindi na pinapainit, diba? Uh, diretso na siyang isasaksak. So ayan, after thirty minutes kasi nga uh, on the spot kami nagawa nito guys. So thirty minutes lang yung pinaka-marination ko. So ayan, ipwesto na natin yung ating chicken sa ating turbo. At At iset lang natin ito sa isang oras. At ang kanyang temperature naman guys ay naka two hundred C Celsius, diba? two hundred Celsius ang init natin. Saktong-sakto talaga siya, siya guys ng isang oras. Uh, juicy siya sa loob at yung kanyang balat ay medyo crispy naman. So iba ang luto ng turbo sa lechon manok na oven guys ha. Kasi ang turbo guys medyo dry yung labas niya pero yung juicy naman yung loob niya. Basta sakto yung init natin at yung oras natin, makukuha natin yung hindi dry yung loob ng ating chicken. At balikan natin mamaya yan guys kapag luto na ang ating chicken. Okay? At ayan na, I'm so excited. Medyo matagal-tagal ko rin hindi nagawa itong lechon manok sa turbo. So ayan guys, check natin yung ating ginawang lechon manok na gamit ang ating turbo sa bahay. So ayan oh, wow! Very juicy sa loob talaga guys. Legit talaga siya. Kitang-kita nyo naman, diba? Ayan oh. Luto talaga yung loob niya at wala pa siyang, wala siyang mga dugo-dugo, diba? At malambot, malambot yung ating chicken. At talagang juicy sa loob. Wow, grabe ang sarap nito guys. So kayo dyan ay itry nyo na rin to ang ating recipe. Sobrang sarap, promise.
Ano pati o toyo?
Oh, ayan na. Kain tayo guys. Thank you for watching and that's it for today's video. Bye!